Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, US National Security Adviser Jake Sullivan nakipagpulong sa matataas na opisyal ng China na naglalayong patatagin ang relasyon ng dalawang bansa. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nakipagpulong si US National Security Adviser Jake Sullivan sa matataas na opisyal ng China kasama na si Foreign Minister Wang Yi upang patatagin ang relasyon ng dalawang superpower na bansa. Ayon sa pahayag ni Minister Wang Yi, inilarawan niya ang relasyon ng China-US bilang critical juncture sa pagitan ng dalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo at kung saan nagkaroon ng twist at turns. Dagdag pa ni Minister Wang, umaasa siyang ang relasyon ng dalawang bansa ay mapupunta sa isang kondisyon ng matatag, malusog at maunlad. Sinabi naman ni Sullivan bago pa ang closed-door meeting na pareho sila mag-uusap tungkol sa mga lugar ng kasunduan at hindi pagkakasundo na kailangang pangasiwaan ng mabisa at makabuluhan. Nais din ni Sullivan na palawakin ang pag-uusap ng militar sa militar, isang hakbang na inaasahan ng Washington na mapipigilan ang hidwaan. Samantala, sinisikap ng White House na huwag iugnay ang paglalakbay ni Sullivan sa US presidential election. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.